Hindi po ba? Samantalang sila, ang topic ko po ngayon ay tungkol sa mabuting pamamahala, good governance. Yan po ang ating minimithi tuwing eleksyon. Sana ang mailalagay nating tao ay gumawa ng mabuting pamamahala, mabuting pamamalakad sa gobyerno. Kayo po ang humusga. Mayroon pong 10 karakteristik ang good governance o yung mabuting pamamahala. Ito po ay ginawa kong acronyms para po maintindihan at madali pong ma-maintain sa ating memory kung ano ang good governance. Ito po ay great peace, dakilang kapayapaan na parati po nating pinapangarap dito sa ating bansa. Great G stands for godly. Ang mabuting pamamahala po ay makadiyos, hindi po makapera, makademonyo na katulad ng nasa Malacanang, nasa Kongreso at nasa Senado. Hindi po ba? Yan po, dapat ang mabuting pamamahala ay makadiyos. R stands for responsive. Dapat ang pamamahala ay tumutugon sa pangangailangan ng mamamayan, hindi tumutugon sa kanilang bulsa o sariling pangangailangan. Di po ba? E, equitable. Dapat po pare-pareho, pantay-pantay. Hindi po may tinititigan at tinitingnan. Pagkakalabang sa politika, nasa tabi ka lang. Pagkakampi, nalulunod na sa ayuda. Katulad po, ngayon, tayo'y ayuda nation. Hindi po ba ang ayuda ay pinipili lang ang pinagbibigyan? Di ba? Pagka ang iyong bahay ay gawa sa hollow blocks, pera ka na dahil mayaman ka raw. Hindi po ba? Hindi nila alam na ikaw pa pala ay nangungupahan lang doon. Pera ka. Hindi po ba? Darating ang election, pagka hindi nyo sila ibinoto at nag-leader ka nung kanilang nakalaban, pag may ayuda, pera ka na. Hindi po ba? Dapat po ang pamamahala ay pantay-pantay, pare-pareho. T, Transparent. Na katulad ng isinusulong ng Hakbang ng Maisug. Transparent. Ibig sabihin po, matutukoy, mahahabol. Ang korupsyon po ba, eh natutukoy natin o nahahabol? Napakahirap po tukuyin ang korupsyon. Kaya nga po ang ating mga kandidato dito sa Maisug ay dapat mag-isip kung paano cashless na ang transaksyon sa gobyerno para lahat ay merong resibo. P. Participatory. Dapat ang mamamayan ay kinukonsulta at nakikilahok. Sino po ang nakaalam dito na ang ating reserve na ginto ay ibebenta yung 25 tons? Hindi ba sila-sila lang po ang nakakaalam? Kinonsulta. Sino po ang nakakaalam dito na ang utang natin ay nasa 16 trillion na po, na nakasanla na ang ating magiging apo kahit hindi po pa po natin bakit nakikita. E, dapat po ang pamamahala ay epektibo, magaling, mabilis. Ano po ang nangyari doon sa 5,500 flood control projects? Epektibo ba yan? E di wala. Hindi natin makita. Kung bibilangin po natin ang 5,500 flood control projects, ibinilang na po ni Pangulong Marcos ang nagawa noong nakaraang administrasyon. It is more than 3,200 po ang nagawa noong nakaraang administrasyon. So, ibig sabihin, yung 5,500, 2,000 plus lang ang kanyang naging proyekto. Pero nasaan po yun? Hindi po natin nakikita. Marunong po ang Panginoon para po masubok kung siya'y nagsisinungaling. Nung sinabi niyang 5,500 flood control projects, kinabukasan ano nangyari? Bumaha. So nakita po natin. Kaya po tayo namulat, hinahanap po natin yung 5,500 flood control projects.
Ang susunod po ay accountable, may pananagutan. Noong panahon po, nung nakaraang presidente natin, si Digong Duterte, pag may nagkamali, may gumugulong na ulo. Dahil sila'y nananagot at may pananagutan. Ang mamamayang Pilipino po ay hinahanap na ang 5,500 flood control projects. May nadinig ba kayong man lang napagalitan kung nasaan yung 5,500 flood control projects? Wala. Hindi po ba pag sila'y nagkamali, wala silang pananagutan? Pero kayong manggagawa, umabsent lang kayo ng walang official leave, kayo ay awol na. Hindi po ba? Samantalang sila, nagkamali na, milyon-milyon at milyon-milyon ang nawawala sa kaban ng bayan, wala po silang pananagutan. Ang susunod po ay letter C, core value oriented dapat. Dapat po ang namamahala ay may ubod ng pamantayan o ubod ng pagpapahalaga. Ibig sabihin ay may paninindigan, hindi napapalitan ng kaanumang bagay na pabor para sa kanya. And lastly, yung letter E, equip. Dapat ang mabuting pamamahala ay kumpleto, hindi po hulugan. Hindi po hulugan. Yan po ay kumpleto. Kaya mga kamanggagawa, bantayan po natin ang ating mga boto. Pumili po tayo ng mga matitino at malinis ang budhi ng mga kandidato. Ano po ba yung HOR na sinasabi? House of Representatives. Dito po tayo ay meron tayong HOR. Kandidato para sa Senado, si Attorney Hinlo. Ato, Mr. Olivar. And my good friend, Attorney Rodriguez. Mabuhay po kayo. Maraming, maraming salamat po.
Thank you, Tito Ed.